Hello, good morning, good morning mga kapatid. Nandito na naman tayo para magreaksyon dito sa Dan-Joy. Ayan. Sana wag po natin laging kakalimutan na nandito po ang ating MALOU DELOSANTOS para lang po sa Dan-Joy. Ayan, Dan-Joy, kilig overload. Kinikilig talaga, di ba mga kapatid? Tuloy-tuloy lang po, wag tayo pong magpapaapekto sa anong mga basher po ng Dan-Joy. Ang Dan-Joy po, hindi magpapatinag mga kapatid. At nandito kami para po ay ipaglaban namin ang Dan-Joy, di ba? Wag naman tayo po mga kapatid na yung makasarili. Ang mahalaga dito ay sinusuportahan natin ang programa ni Kalingap Rab. Di ba po mga kapatid? Ganun sana dapat dahil bilang isang team, ay dapat po suportahan natin kung ano po ang mga tinutulungan ng Kalingap, lalong-lalo na po dito sa mga Kalingap Angel. At tayo sana po ay tuloy-tuloy lang po ang suporta natin dahil alam naman natin na dito lang naman kinukuha ni Kalingap Rab ang pagtulong sa kanila sa pagpapaaral at sa mga pagpapabahay po sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Kaya maraming salamat po mga kapatid dito sa mga kagrupo ko po sa Dan-Joy na tuloy-tuloy lang po ang suporta namin. Ano't ano man po ang mangyari, hindi po kami patitinag po sa Dan-Joy, mga Dan-Joy Jam, di ba? Alam niyo naman po, maraming pong mga basher ngayon na ito nga, pati nga si yung founder ng Dan-Joy, si Bobby 143, ay talaga nga naman. <laughs> Kaya lang, go-go lang, paring Bobby, ay nandito kami para sumuporta po sa Dan-Joy at hindi po namin iiwan ang Dan-Joy. Tuloy-tuloy lang po ang aming suporta. Kaya mga kapatid ay isipin na lang natin, uunawain natin kung ano man ang mga nangyayari. Huwag tayong padadala sa mga basher kasi ang daming basher po talaga ng Dan-Joy. Sa totoo lang mga kapatid, wala naman dapat tayo ditong kailangan i-bash dahil ito po ay programa ng Kalingap. Kaya ito po ang theme song ng Dan-Joy. Kantahin natin. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
At hindi na rin pinansin pa ang bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko'y di ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. <clears throat> Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain, ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Masakit ang lalamunan ko, guys. Nagkasakit ako, may lagnat ako ilang araw na. Na inibig kita. Iyan po, mga kapatid, ang talagang theme song ng Dan-Joy at talagang gustong-gusto ko. Kaya, di ba, pinag-aralan kong mabuti, mga kapatid. Kasi napakaganda po yung tayo pag good vibes lang na wala tayong inaapakan, hindi tayo nanluloko ng tao, na ang mahalaga ay tayo ay yung dangal na nakikilala tayo dito sa social media na tayo po ay tumutulong sa abot ng ating makakaya na walang halo po na pagkukunwari, di ba? Kaya yung tao, malalaman din naman natin kung talagang totoo sila o nagkukunwari dahil malalaman natin po, mga kapatid. Hindi tayo, ang mga viewers po, hindi mga tanga na pagkukunwari na yan. Kaya tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin, mga kapatid, sa ating mga kababayan. Kaya marami pong salamat kila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Ate Edna Vlogs, at kay Roel of Malalag, at sa Rochelle. Ayan. Dito naman sa mga love team, ayan, thank you so much talaga dito sa Dan-Joy dahil talaga po ang pakiramdam ko ay 16 years old lang po ako. Sweet 16. <laughs> Sa totoo lang po, pasensya na kayo ng mga araw na to na Hindi po ako nakakapag-reaction talaga sa Dan-Joy, pero miss na miss ko na po talaga ang Dan-Joy na talagang kilig na kilig talaga tayo na kahit tayo ay nanonood, talagang nakakakilig po at ang ganda-ganda talaga ni Joy, di ba? At dito naman po sa Jumcar, ayan, shout out po sa Jumcar at congratulations at mayroon na naman pong pan 26 million na yata yun ng Jumcar. Kaya thank you so much, congratulations talaga na talagang tuloy-tuloy lang po ang inyong love team. Ayan. At dito naman sa IDC po ay congratulations at pinababahayan na nga si Janse, ayan. Kaya tayo po ay nandyan lang tayo na sumuporta po sa lahat ng beneficiary po ni Kalingap Rab at tuloy-tuloy lang at sa ayun nga, asahan mo din sana tuloy-tuloy lang din ang pag-aaral mo, pagbutihan mong mabuti at nandito na po ang Ninang Malu mo. <laughs> Ninang MALOU DELOSANTOS mo na tuloy lang ang pag-suporta sa iyo. At ayan, magpapadala na naman ang Ninang dahil ang daming mga anak dyan sa Pilipinas na ating tinutulungan, di ba? Kaya masarap ang pakiramdam po ng mga kapatid na tayo po ay nakakatulong sa ating mga kababayan na kailangan po natin talagang suportahan ang Kalingap, di ba? Ngayon, masaya na tayo at sana naman doon sa mga taong nagbabalak manluko at nanluluko, sana naman po maisip natin na nandito tayo sa Kalinga para tumulong, hindi para manluko ng tao. Yun lang po ang masasabi ko at higit sa lahat, hindi tayo nang babalahura ng tao para lagi po tayong masaya. Love-love lang po ang Dan-Joy at hindi natin po aayaan ang sisirain ang Dan-Joy. Huwag tayo, ang payo ko lang po dito kay Joy na magpakatatag dahil nandito tayo sa social media na talaga naman po na hindi maiiwasan na tayo po ay i-bash ng mga ibang tao. Ang mahalaga, kilala niyo mo ang iyong sarili at huwag tayong padadala sa anumang mga pangkukutya nila sa iyo. Ayan. Ayan po, maraming salamat po. Suportahan po natin ang Dan-Joy. Sila Dan, si Joy, Kalingap Ido, at si Kuya Bal, Ate Edna Vlog, Ruel, at Kalingap Rab. Ayan. Tuloy-tuloy lang po tayo na wala na pong mga issue-issue na tayo po lagi, ang paalala lagi ni Ate Nyo MALOU DELOSANTOS, mag-iingat po lagi tayo sa mga masasamang binabalak ng ating mga kapwa na gusto lang po mang 1, 2, 3.
<laughs> Iyan, di ko na po yan makakalimutan talaga na lagi kong ipaalala sa inyo na mag-iingat po tayo. Huwag tayo basta-basta magtitiwala sa tao, di ba? Kaya mahirap po ang maloko. Masakit, masakit po na maloko at mahirap po talaga sa totoo lang. Sasabihin nga ng iba diyan, "Akala ko naka-move on na." Madaling sabihin ang maka-move on na, pero yung nararamdaman po natin napakahirap, hindi basta-basta pong nakakalimutan. Lalo na po kung nakikita natin diyan sa social media, di ba? Ayan po. Marami pong salamat talaga. Suporta tayo sa Dan-Joy Kilig Overload. Ayan. Eh, talaga naman ang Dan-Joy namin. Ang ganda-ganda talaga ni Joy. At ito nga, na-miss ko po yung I Love Saturday. <laughs> I love Sabado po na na-miss ko po yon talaga, mga kapatid. Kaya, go, go lang, Joy. Nandito lang kami at ito po si Eden. Thank you so much, Eden. Nandito po lagi ang Ninang Malou mo. <laughs> Yan, salamat po sa inyo lahat. Go, go lang. Thank you so much. Paalam po. Mag-iingat tayo po, mga viewers, at God bless you po sa inyong lahat. At talaga pong nagkasakit ako kahapon po ay 39 ang lagnat ko, pero go, go lang po. Na-stress talaga po ako itong mga nakaraang linggong ito. Talagang sobra po ang stress ko na halos po ay talagang dinulot talaga sa akin na nagkalagnat po <laughs> talaga ako. Na tingnan niyo po ang boses ko, bumalik na naman na sa dati. Magaling na, pero nandito na naman. Kaya go, go lang. I love talaga Dan-Joy. I like always Dan-Joy po tayo na wag tayong patitinag. Ayan, marami pong salamat. Bye-bye you. We love you. Bye-bye. Mwah.